Si Ariel Clavido, siya po ay security guard sa ilalim po ng Unified Security Agency. Okay.
Yes, sir.
Ang akin pong pakikiramay, ma'am, bago ang lahat. Kailan po nangyari?
Noong September twenty-eight to ten A M.
Bakit po nagkaroon ng operation yung mga pulis doon sa lugar na yon?
Actually, sir, yung natawagan lang din kasi ako na napunta kasi hindi talaga namin ano, yung pulis na lang po yung nagsabi sa akin na yung kapatid ko, kailangan daw namin pumunta doon sa, sa police station sa Caloocan. And then, nung nandun na kami sa police station sa Caloocan, sabi nila, diretso na lang daw kami sa uh, Funeraria Ezekiel sa may Dagat-Dagatan, Caloocan din po.
Opo.
Ngayon po, ang sinabi, meron daw sila, nag, nag-conduct daw sila ng Oplan Sita. And then, yung may tumawag daw kasi sa kanila na may nag-amok, nag-amok na lasing na nag-amok.
Okay.
So ngayon, nataon na nag-oplansita sila, sir. And then, ang kasunod na sinabi nila sa akin ay yung meron daw silang kahinahinala na pumunta sila sa area daw doon sa may nag-amok at may kahinahinala na motor na para lalaki daw na kahinahinala. So ngayon, yung tatlong motor na yon, una, pinara nila yung una na mag, mag-boyfriend, okay naman po. Tapos pangalawa, okay din. So yung pangatlong motor na sinita po nila, yun na po yung parang nagminor po, nung pinara po nila, nagminor. Biglang umiwas, iniwasan po daw yung, yung police. And then hanggang sa nahawakan po dito sa damit. Hanggang sa kagewang-gewang yung motor, natumba. Tapos ngayon, itong ta- yung suspect daw po, tumayo at tumakbong paatras. Tapos bumunot po daw ng baril.
Opo. Okay.
O tapos nung bumunot po daw ng baril, yun na po daw yung nag, nagka, nag, unang nagpa, ano, palitan ng putukan.
Palit ng putukan. Sino po yung tumatakbo doon sa video?
Ay, yung suspect po, yun po.
Suspect. Yung naka-t-shirt na puti.
Oo, kasi ang panangyarihan kasi sir, yung, yung bali yung on duty yung kapatid ko sa B P I, dito siya, dito pa lang yun nangyari. Bali yung
Hindi, kasi makikita yung kapatid niyo po sumisilip.
sumilip pa, oo.
And then, ay yung mga pulis, okay. Sino po yung natumba doon?
Yun na yung kapatid ko po.
Nagkakasitaan.
Ayun, tapos tumumba po yung motor.
Tumumba yung motor.
O sumilip pa siya, tapos tumakbo pa.
Sumili po yung, kap- yung kapatid.
Saan sumilip, kapatid?
Ayun po yung kanina.
Nakita ko na merong kinukumprante yung mga pulis, tapos natumba yung motor.
Natumba yung motor.
And then yung kapatid niyo po sa kabilang side, natumba rin.
Sa isang side kasi yan, sir, yung sa kabila yan.
Ayun, tumakbo pa yung kapatid niyo pero may tama na yon.
Natumba kasi siya dyan. Bago pa lang na ano yung suspect, nagulat pa ngayon, umilag pa yung suspect.
Bakit paputukan yung kapatid mo, eh patakas na yung suspect?
Kaya yun na nga, sir. Parang nakalapit yung suspect, tumakbo kasi siguro natakot.
Tuma-
Tapos ngayon, yan.
Natumba na siya bago pa yung, kaya nagulat pa yung suspect, umili, umilag pa.
Kung yung suspect ang bumaril habang tumatakbo yung kapatid nyo, dapat nakaganon yung suspect.
Yes. Oo.
Extend yung kamay niya na binabaril niya yung kapatid nyo na habang tumatakbo.
Dapat nakabaril, oo.
Colonel Ruben Lacuesta, Chief of Police ng Caloocan City P N P. Magandang hapon po, Colonel Lacuesta.
Yes, yes sir, magandang hapon po, Raffy.
Doon po sa nag-confrontation sa pagitan po ng mga pulis ninyo at isang suspect noong September twenty-eight, meron pong video makikita na parang pulis nyo atang may problema na nabaril po yung security guard. Kung pagbabasehan po natin video, although hindi pa masyado clear, uh, i-analyze niyo po ang video kasi ang angulo nakita ko po na maaaring yung suspect habang siya'y patakbo, makikita tumatakbo din po itong security guard and then hanggang sa matumba. Pero nakikita naman doon din sa video na hindi naman naka-extend yung kamay ng suspect na para barilin po yung tumatakbong security guard.
<clears throat> Sir, ah, ganito po yan, Sir ah, Raffy. Ah, yung ano kasi sir, yung ah, C C T V natin, kung makikita natin yung ibang angle, yan po ay nagkaroon po ng uh, oplansita dahil meron po tayong impormasyon na, na nakalap na meron po nangyari po sa Manila.
Ricardo.
But again, yung, ah, yung pong pagdating kasi po, kung makikita natin, yung ah, pagdating po ng suspect, ay ah, dapat sana, pinapatagilid po siya.
Okay.
Ah, dapat sa pumunta, giginig, dapat gumilid. Ngayon sir, nung uh, gumigilid na siya, nung uh, akma sana na kausapin na siya at uh, pababain ng motor, inarurot niya yung ano, yung uh, motor niya.
Okay.
Kaya hawakan sana ng ano ng isa sa yung team leader. Nung hawakan niya, ma- mabilis naman po yung pagharurot niya ng ano ng, ng motor. Kaya bumaliktad. Nung uh, nung uh, nung tumayo po yung ano, yung uh, yung suspect, saka na lang niya po uh, tinutok yung baril. Tapos siya naman rin po yung nauna na pumutok sir at uh, yun na po, nagkaroon na po ng uh, palitan ng putok. At uh, kung makikita natin sir yung ano, yung uh, yung uh, palitan ng putok, mas marami pa ka, mas marami pa yung putok.
Okay. Kasi sa dito sa video, may kita ko natumba po yung suspect. Tama?
Opo, yes sir. Nung, uh, nung akma po sana na ano sir, nung marurot kasi, uh, hinawakan po, opo, yes sir.
Kaya nga po, nat- natumba yung suspect. Ngayon, nung natumba ang suspect, para nakita, medyo blurred, pero may kita na tumayo yung suspect, bumangon, at babarilin niya yung pulis.
Bumangon po. Opo, tumayo siya. Yes sir, kasi yung baril niya po kasi sir yung ano, yung maigsi na na K G nine, yung uh, parang Uzi, kaya pwede pong opo.
Sa Ta- Tama sir. Sige sir, ay- alisin na natin kung anong klaseng kalibre sir. Basta tumayo po yung suspect base po sa isang video ang anggulo. And then, pinaril niya po yung pulis na kaharap niya. Tama.
Yes sir po.
Yung pong security guard natin, he's at the opposite side.
Yes sir.
Kinumpranta nung suspect yung pulis. Nung tumayo po siya, binaril niya yung pulis. Parang harap-harapan. Parang ganun po nangyari. Ngayon, ito pong security guard natin sa opposite side. Napipicture out niyo po, sir?
Yes sir po, opo.
He was on the opposite side. So ngayon, nung patakas na po itong si, si suspect, itong dalawang pulis nyo, binabaril siya.
Binabaril yung suspect.
Sir, ganito po yan, sir.
Now, itong suspect, patakas, hawak-hawak niya po yung baril niya. So, bakit niya babarilin itong security guard na alam niya na hindi to police? Anyway, makikita rin po doon sa other side of the video, yung pong suspect habang tumatakbo, yung kamay niya po hindi naka-extend. Kasi po, para maliwanag na binabaril niya po yung security guard na tumatakbo din, dapat makikita po, sir, na naka-extend yung kamay niya at pinapuputukan niya yung tumatakbong nakaitim na damit na security guard. Ang nangyari, tumatakbo lang siya, ang ganun lang yung kamay niya sa loob ng katawan niya, covered ng katawan niya. Nag-guess niyo, sir?
Yung ano kasi pwesto po ng security guard during that time ng incident po, ay hindi po, dito po sa rightmost na uh, yung sa kanyang ah, harapan ng bangko, mayroon pong box doon, sir, yung ah, kanyang uh, ginagwardiyan. O, tapos ngayon, sir, no?
Ang pinag-uusapan natin dito, sir, sino ang nakabaril sa security guard? Kung gusto mo, sir, ipa-Senate investigation natin to, kukuha tayo ng mga specialist, kukuha tayo ng mga forensic, kukuha tayo ng mga taga-N B I.
Actually, sir, kami naman din po ay open naman, sir. At ah, sabi ko nga ay ah, open naman po ang uh, kapulisan natin.
Ngayon, sir, ang sunod ko na tanong, pinaparapintes mo ba ang iyong mga pulis?
Opo. Automatic po yun, sir. Dahil na naman ay procedure natin. Automatic naman po na, opo, na naparating sir.
Okay, good. Sino po ang may powder burn sa kanilang tatlo?
Ah, actually, hindi pa natin nakuha yung resulta pero agad-agad naman natin, sir, nasa crime lab na po yun. At ah, pati na rin po yung kanilang mga baril.
Kaya kailan po nangyari ito?
Yes, sir.
September twenty-eight. Hanggang ngayon, wala pa po yung resulta.
Yes, sir. Opo. Ah, nasa, pa, nasa crime lab po yun, sir. At uh, yun naman po yun ay, ah, opo.
Okay, sige po. Anong kalibre ng baril ang tumama po sa victim?
Actually, sir, yung ano, yung victim ay hindi pa pinapatopsy ng ano ng ah, ng ah, ng family.
Kung baril ng suspect?
Ang ah, pagkakalam namin po ay ah, K G nine, pero hindi namin kasi wala naman tayo, hindi naman natin na nakuha po yung uh, baril niya, sir, pero nagbabase tayo doon sa
Hindi natin po alam ang kalibre ng baril ng suspect, right?
pero nine millimeter po yon dahil una sa lahat meron pong mga basyo na na, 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 natin, sir, na na kalat na na na, na, na collected.
O, sige.
Opo.
Ano po yung baril ng inyo pong mga pulis?
nine millimeter din po, sir.
Pareho nine millimeter.
Opo, opo, yes, sir.
Okay, anong make and model ng mga baril ng mga pulis ninyo?
Ah, iba-iba lang po, sir, yung ano nila, yung ah, mga ano, yung mga issue nila. Meron pong Beretta, ayun po, meron pong iba po na brand po yung
Kaya nga po, sir, meron po mga na- na-recover na mga basyo ng bala.
I- Opo, basyo lang po, sir. At ah, opo, at saka metallic pa fragment po yun, sir.
Exactly. Hindi natin masabi with certainty na talagang nine millimeter yung baril ng suspect. Pwede na natin sabihin na nine millimeter kasi para tumugma sa mga baril ng mga pulis ninyo. Pwedeng,
Hindi naman po, sir, at dahil yung pesto, kung titignan niyo po, sir, yung ano yung pesto kasi ay uh, nagbabase din po tayo dun sa report po ng ano, sir, ng ah, ng crime lab kasi mayroon pong positioning naman din kung saan po yung ano, nakikita naman natin sa C C T V kung saan po nakapesto yung ano, yung uh, yung uh, opo, yes sir, opo.
hindi sir eh, hindi po, hindi sir. Dahil lamang sa, sa mata, hindi natin pwede sabihin kung talagang yun ay nine millimeter, lalo't pat, paltik yung sabi nyo. O paano mo malaman yung paltik kung baka forty-five yun o baka thirty-eight yun?
Wala naman po iba, sir, na ano na Uh, ano po, yun, automatic kasi po yan, sir. Nag-extract naman yung kasi po, yes, sir po.
Ay, hindi sir. Hindi sir. May mga paltik na twenty-two, may mga paltik na thirty-eight. Di bola yan sir o di magazine?
Di, opo. Di magazine po yun, sir. At uh, kaya sabi ko, sir, ay nagbabase po tayo doon sa report po ng crime lab kasi sila din po, sir, yung ano, nagpa-process ng crime.
Eh kasi sir, yung sa crime lab, baka pwedeng nagtatakipan na.
Siguro mangyayari po yun, Sir Raffy.
Pinaporensic na po yung mga pulis ninyo.
Tama po yun, sir.
Okay. Isa yan. Pangalawa, yung pong inyong mga pulis, magkakaroon ng cross-matching doon po sa mga baril na hawak nila, pati yung mga bala ng recover at sa katingga.
Yes po, tama po yun, sir.
Ito lang po masasabi ko sa inyo, sir. Listen to me good and listen carefully.
Yes, sir.
Kitang-kita naman po sa video. Tumayo itong suspect, binaril niya yung pulis sa harapan niya, at pagkatapos, tumakas na siya. Nung habang patakas na siya, hindi makikita na siya nagbabaril sa harapan. Kasi while he's running away, ayan o, running away from the crime scene, tumatakbo siya, oh, nadulas siya, di ba? Tapos, oh, binaril niya sa harap yung pulis, o tumakbo yung pulis, o nakipagbarilan siya, in-engage niya. And then tumakbo siya. Ayan na, tumatakas siya. Oh, ngayon, tumatakas siya. Hindi mo makita na siya ay nakikipagbarilan habang tumatakas. Yung pulis po ninyo, habang tumatakas, nagpapaputok pa rin. Dito, hindi nasunod ang tinatawag na rules of engagement.
Uh, Sir Raffy,
Dapat ang suspect na tumatakas na, hindi mo na binabaril, especially pag nakita nyo sa surroundings may mga sibilyan.
Sir Raffy, yung, uh, sa bagay, Sir Raffy, uh, anyway, na, ano, ano naman, ongoing naman po yung investigation natin. Kung uh, sakali man po na yung uh, ating mga police ay mayroon po silang lapses, uh, alam na, alam naman nila po na mayroon sila po pwedeng ano, uh, maging pananagutan.
Exactly. Thank you, sir.
Yes po.
Thank you, sir. Sir, ito lang palagi kong sinasabi noon pa, maging sa mga hearings.
Yes, sir.
Dapat yung mga pulis natin, sinusunod yung tinatawag na rules of engagement. Tulad niyan, tumatakbo na po yung suspect. Patakas. Sabihin na natin in hot pursuit. Kailangan mabaril yung suspect kasi binaril mo yung pulis. Ngayon, may nakita kayong sibilyan. Huwag kayong magpaputok hanggat hindi naging clear yung area, hanggat yung sibilyan nakakover na.
Yung kasing uh, gwardiya po that time, nasa kabila po siya, sir. Ngayon, nung uh, patakas, opo,
No, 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 so, sorry sir. Dapat, nung tumatakas yung suspect, hinahabol niyo, habulan.
kaya nagkaroon po ng, uh, ano, ano, ng uh, cross uh, five dahil nung uh, nagkaputukan po kasi, sir, ay bigla din po sumabay yung ano, yung uh, yung gwardiya na pumunta din po doon sa direction po ng ano ng suspect doon kung saan siya tumatakas. So nagka, opo, yes sir, opo.
No, sir, no, sir. No, sir, the security guard ay nung makita niya na palapit sa kanyang suspect, tumatakbo siya.
Oo.
Kasi sir, sa ano, kung makikita lang niyo po yung area, sana po sir ay makita niyo po yung lugar. Kasi po yung ah, bantayan niya na maliit na box.
Pinapalabas yung pa may kasalanan yung security guard. Ganito na lang po, sir. Anyway, lalabas po ang katotohanan, sir.
Din po sana sir yung...
Paimbestigahan ko to. Rules of engagement. Pag nakita nyo yung suspect tumatakbo at meron pong mga civilian sa paligid, huwag kayong magpaputok. Habulin nyo, habol to habol, paa sa paa. Resistensya sa resistensya. Pati ba ng resistensya? Ngayon, pag clear, oh, nagpapaputok pa rin siya, paputok kayo. Kasi tumatakas na, pinagbabaril nyo, dapat hinabol nyo. Takot yung mga pulis nyo makipagsabayan. Yun yun, sir eh. Ibig sabihin na tamaan po yung security guard, caught sa crossfire. Maaari nga po, sir, hindi sinasadya ng mga pulis ninyo. Hindi gusto ng mga pulis ninyo na makabaril ng inosenteng sibilyan. Given po yun. Yung tatlong pulis nyo doon, they don't want that to happen. It just happens na hindi nila nasunod yung tinatawag na rules of engagement.
Tama po yun, sir.
Maaring hindi po mabigat ang kasong to, hindi po murder to. Kasi nga po, hindi naman talaga ang pakay ng mga pulis ninyo ay yung security guard. Nataon lang po, nandun siya sa lugar at the wrong place at the wrong time. Kaya nasa pool. Pero hindi ko po sinasabi na yung pulis ninyo ay loko-loko at murderer. Wala pong sinasabing ganon. Mind you, ang sinasabi ko lang po, kung sakasakali man sa investigasyon, lumabas, makita na talagang galing po sa baril ng mga pulis ninyo ang kinamatay ng security guard, yun po kasi dahil hindi nasunod yung rules of engagement. Ang tanong, ano ang maging kasalanan ng pulis kung ganon? Dahil sa kanilang operation, ginagawa nilang kanilang trabaho. In fairness, tawag ng tungkulin, they went there para magresponde. Kaya lang in the process, nagkaroon sila ng pagkakamali at naputukan yung security guard na hindi nila kagustuhan. How about that, sir?
Yes, sir. Kaya sir, sabi ko sa inyo na mayroon naman tayong uh, kinakandak ng investigation. At ah, yun naman po, sir, ay malalaman din ng publiko po yun.
And therefore, pag ganon, sir, managot yung P N P. Siguro kasi tutulong ang P N P rito kung ano man pwede maitulong para dito sa kamag-anak ng biktima. Yun po, yun po yun, sir.
Opo, yes, sir. Opo, opo. Yes, sir.
Hindi yung purpose nilang pagpunta rito para tugisin ng mga pulis at tapos sasabihan na murderer. Hindi po ganon.
Yes, sir. Maraming salamat po, Sir Raffy.
Yun po yun. Sige po, ituloy natin investigation.
Yes, sir. Opo.
Ako po naniniwala na hindi kagustuhan ng pulis ninyo yon nangyari
Opo, sir. Tama po, sir.
at wala silang balak na saktan o patayin yung security guard. Wala.
Yes, sir.
Aksidente po yung nangyari. Pero hindi sana nangyari yung aksidente kung nasunod yung tinatawag na rules of engagement. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
kukonsulta lang ako. Paano halimbawa sa engkwentro sa pagitan ng pulis at saka isang suspect at itong suspect patakas na at uh, binabaril ng mga pulis, and then sa pagpapaputok ng mga pulis dito sa suspect na patakas, natamaan ang isang bystander.
Yes. Presuming po, Senator, that this is an operation wherein nanguhuli talaga sila and they were authorized to arrest this suspect, kung may nabaril po silang bystander, aside po sa administrative case, pwede po silang ma-reckless imprudence resulting into homicide if they have any errors in their rules of engagement.
Kasi para sa akin, hindi sinasadya ng mga pulis yun. Yun na, nagkaroon sila ng konting, pag, konting pagkakamali na hindi nila siguro isinapuso yung kung ano yung natutunan nila sa training pagdating sa rules of engagement.
Yes. Yes po, Sen.
Patakas na yung suspect, baril pa rin sila ng baril. Hanggang sa may tinamaan na bystander na nadaanan ng suspect.
Yes po. Yes po, Sen. Ah, tama po kayo dun kasi hindi po siya pwede maging murder. Ah, in the case of People versus Delim, ah, sabi nila, for murder or homicide to happen, there must be intent to kill. Dito po, Senator, wala namang intent to kill doon sa bystander.
Yes.
So the worst that can happen is if we can prove na may ah, hindi pagsunod doon sa rules of engagement, that can be counted as negligence. So reckless imprudence po siya, resulting into homicide. But only if there was an error in the rules of engagement.
Very clear sa akin, nagkaroon ng error sa rules of engagement, hindi nasunod.
Uh, yes po, Sen, kasi mukhang, lalo po kung hindi na po nagpa-fire back yung suspect.
Hindi na. Tumatakas na yung suspect eh. Patakas na at makikita na habang tumatakas yung suspect, pinapaputukan ng pulis.
Ayun po, <laughs> Senator, kung pinapaputokan nila instead of giving chase, then that's already excessive force. Kasi kailangan po, in order for them to fire, they should be fired upon. So dito po, Sen, baka excessive force po ang ginamit nila outside of the rules of engagement po.
Sana doon pa lamang nung natumba yung suspect, napaligiran ng tatlong pulis eh. So binaril, in-engage ng suspect yung isang pulis. Eh yung dalawang pulis, eh siguro baka na-shock, first time nang mangyari.
Yes.
Sana doon pa lang pinaputok-putokan na nila eh.
Yes.
I don't care kung tinadtad nila. Hindi, walang biro. Inubos nila magazine nila, pinagtulungan nila barilin doon, right there and then.
Yes.
Eh, matutuwa ako, magpapalakpak ako, bibigyan ko pa ng medalya yung mga pulis natin.
Yes, Senator. This clearly shows that they have the opportunity to apprehend or neutralize the suspect, pero parang hinayaan nila, nakatakbo pa.
Kasi nakikita doon sa video, eh, di ba, Shari?
So,
Yung, yung suspect, nung tumayo, in-engage niya yung pulis sa harap niya. Eh tapos itong dalawa, walang ginagawa.
Saka pala sila nag-react, delayed reaction, nung patakas na, doon pala sila nag-react. Pero doon sa, habang nandun sa harap nila, hindi sila nakipag-engage. Siguro nataranta o natakot, I don't know. So nung patakas na, sabi nila patakas na, eh doon ko na tirahin.
Yes po, sir.
Kasi hindi na ako pwedeng gantihan ito, tumatakas na eh. Dapat doon, harap-harapan, barilan sila.
Suspect natin, sir, ay arrested at may tama po sa ano, sa dibdib. Hindi lang po napuruhan. Nag-face to face din po sila ng ano ng confrontation, hindi lang po na fatal yung tama po ng ah, suspect kaya po nakaalis pa rin siya, nakatakas, sir.
Sa, sa, saan tama? So yung suspect po arestado.
Opo. Sa, opo sir, arestado natin 'yon.
Very good, very good. Saan po yung tama?
Ah, dito po sa may ah, dibdib pero hindi po nat- natamaan yung puso kaya po ay nabuhay. Kaya at saka hindi lang po 'yon, mayroon din tama po dito sa may puwit.
Sa may puwet.
Opo.
Yun na yun. Bingo.
Hmm.
I'll tell you why. How. So yung sa dibdib, yun yung ini-engage niya yung pulis sa harapan niya. Kasi may kita doon sa video, ini-engage niya yung pulis natin. Okay? So binaril niya yung pulis natin, nak- nakipagpalitan putok yung pulis natin, kaya tinamaan siya sa dibdib. And then, eto na sir, patakas siya, binabaril siya ng mga pulis, kaya tinamaan siya sa puwet.
Kung makikita niyo sir yung ano sir, yung video po.
Sandali lang, sir, hindi, sandali lang, sir. Hindi naman pwede harap, babarilin mo, tapos yung bala, liliko, tapos tatama sa puwet. Ano yan, para may sine ako ng panood na babaril mo, napapaliko mo yung bala. So the fact na siya ay tinamaan sa puwet, ibig sabihin, binabaril siya habang patakas, kaya tinamaan siya sa puwet. Tama ba ako, Attorney Garrett?
Uh, yes, Senator, uh, necessarily kapag ang entry wound po is nasa likod ng tao, uh, galing po sa likod yung ano, uh, firearm. So dito, it looked like after getting hit in center of body mass, sa harap po, uh, nag-retreat na tong suspect. Uh, the policeman continued to fire upon the suspect, kaya po may tama.
Kaya nga, so ibig sabihin, pag may tama sa puwet yung isang tao, ibig sabihin, yung bumabaril sa kanya, nasa likod.
Yes po, or yes po, sir.
Yung sa dibdib, okay, nag-confrontation sila, nagbarilan sila ng pulis. Okay? And then, bumirit siya, tumakbo siya patakas. So habang tumatakas siya, binabaril siya, doon yung tama sa puwet niya. And then, yung ibang ilang putok na yon, tumama doon security guard.
Mm-hmm.
Di ba? Yun yun eh. Simple logic. Colonel, nag-guess niyo po?
Hindi kasi sir yung ano sir, ang sabi ko nga kanina sir, yung position po ng police natin, scattered sila. So makikita niyo po yon, nasa hindi naman po yung ah, halos nasa harapan mismo ng ano ng suspect po yung mga baril- yung mga police natin. Nung nagkaroon po ng putukan, nag-scattered po yung mayroon sa side, mayroon po sa left side, mayroon po sa right side, mayroon po dun sa front niya. So ang nangyari po sir, sa, sir ah, nung ah, makikita natin yung ano yung ah, itong suspect natin na umiikot, bumabaril sa left, bumabaril po sa harapan, bumabaril po sa ah, right side. So ibig sabihin umiikot siya. So hindi natin alam sir kung nung ah, binabaril yung kabila naman din, so yung pag-ikot niyang ganyan, baka yun. So hindi naman natin alam, tapi sa kwan lang naman sir, yun ang tinitignan natin sir kung yun po ang nakatama sa kanya.
Nung pong sa isang anggulo, Makikita po yung security guard tumatakbo, going to the right. And then, itong suspect sumulpot, tumatakbo din. Oh, habang tumatakbo itong suspect, very clear to me na hindi siya namamaril. He was like running for his life. Parang ganun ang dating. Itong security guard, tumatakbo dahil nakita niya barilan and then tu- now, tumba siya. Nagets niyo, sir? Nakikita niyo po, Colonel?
Opo, sir. Yes, sir. Opo.
Nakita niyo, tumatakbo yung security guard. Tapos, seconds, one or two seconds later, dumating tong suspect, tumatakbo rin. Oh, ayan oh, tumatakbo rin. Yeah, stop. And then, dumating yung suspect, tiyempo na pagdating sa picture ng suspect, saka natumba itong security guard. It doesn't make sense na itong suspect habang patakas, pagbabaril niya security guard, A. And then B, wala doon sa picture, senyales o indication na he was shooting at the security guard because his arm wasn't stretched. O, hindi naman pwede takbo ka, ginaganon-ganon mo yung ano, security guard. Dapat nakaganon ka, in-extend mo. Eh, nung tumatakbo yung ano, hindi makita yung kamay na um-extend eh. Nag-guess niyo po, Colonel?
Yes, sir. Opo. Yes, sir.
Dito, Sen, uh, it looks clear, no, na the bullet most probably came from a police officer. Uh, it's also clear, Senator, na may previous firing and authorized po ang police natin to keep firing until neutralized. Yun po ang question dito. Can we consider the suspect neutralized at the time that he was running?
Pahanga ako doon sa mga pulis natin na talagang ginawa nilang kanilang trabaho.
Yes.
Kaya lang, meron yung tinatawag na rules of engagement na hindi nasunod. Y- yun lang yun.
Uh, dito po, Senator, re- regardless of what happens, regardless of the uh, outcome of yung study natin ng facts, Senator, the policeman should definitely be, or the police service should definitely liable for the civil damages. Dahil it looks to me, it looks clear, Senator, na galing sa police po yung tama ng ating security guard.
Yung ating security guard saan ang tama?
Sa puson po. Isang bala daw po sa puson, idol.
So yun, habang sumisilip siguro siya doon, kaya nung tinamaan siya, tumakbo siya. Kaya lang, hindi na siya nakaabot doon sa, parang papasok sa building eh, natumba na siya.
Opo.
Sumisilip muna siya, ayan, dahan-dahan, makita. Sumilip siya, pong! Tumakbo siya. Siguro, pagsilip niya, tinamaan siya, takbo siya, tumba na siya.
Tama po. Tumba na siya.
Ayun na yun. So very clear talaga, Colonel, hindi talaga yung suspect ang bumaril dito. And that will come out sa investigation. Huwag na ho kayong gumawa ng cover-up, Colonel, mas makabuti pa.
Actually, sir, hindi naman po tayo nagko-cover up, sir. Uh, Sir Raffy.
Hindi kasi lalabas po sa record niyo, sir, na hindi kayo konsentidor.
Uh, opo.
Don't do that. Malayo pang maabot nyo.
Opo, tama po yun, sir. At uh, kami naman din po. Sabi ko kanina kay doon sa uh, pamilya ng victim dahil uh, mayroon naman pong uh, autopsy uh, examination dahil yung slug po nasa loob pa ng bangkay. At i-cross-match natin, sir, yun, yung kung sakali man po na makuha yung slug doon sa loob ng ano ng bangkay ay i-cross-match doon sa baril po ng ating mga kapulisan.
Yes.
Opo.
Yes, pero right now, sir, Make very clear na hindi po yung suspect ang nakatama dyan kasi yung suspect patakas. Yung suspect na alam niya, yung nasa harap niya, hindi pulis, bakit niya babarilin? At isa pa, yung suspect tinamaan sa puwet. So ibig sabihin, pinagbabaril yung suspect habang tumatakas at yan, tinamaan sa puso nitong security guard na napasilip. Kaya umatras siya, tumakbo, kaso after ilang, wala pang three meters, bagsak na siya. Yan yun, sir eh. Okay? Sir, huwag mong kinakampihan yung tao mo kasi
Opo, sir, hindi natin kinakampihan, sir. Sabi ko kaya sa inyo kanya, sir, na open po tayo.
kasi sir, ma- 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 malayo pa po sir marating mo.
Opo.
Mali mo, baka maging general ka pa. Pero kung ganito, pagtatakpan mo yung tao mo, total, hindi mo naman kasalanan, eh baka dito ka pa masabit. Okay, sir?
Opo, sir. Ah, thank you po, sir, sir, Sir Raffy.
Sige sir, gusto ko po yung ano, yung paraffin test, tapos yung sa autopsy, yung bala, yung baril ng mga pulis mo. Okay, sa ngayon, hindi pa natin alam. Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
sinasabi agad ng mga pulis na nine millimeter yung, although admittedly, sabi nila, paltik daw yung baril ng suspect. Pero sabi nila nine millimeter. Sabi ko, how sure are you? Kasi raw, kung ano naman palusot nila. Sabi ko, hanggat hindi niyo talaga nakikita o nahawakan, hindi niyo pwede sabihin kung, kung ano yung kalibre noon kasi wala naman sa inyong possession, di ba? Pwedeng paltik, pwedeng forty-five, pwedeng thirty-eight, pwedeng twenty-two.
Yes po. Uh, the best evidence for yung issue po kung kaninong baril nang galing yan is a ballistics test. Since ang um, parang fingerprint po ang groove ng barrel ng baril, Sen, eh. It's unique to every firearm.
Hmm. Hmm.
So pagka i-cross-match po natin yung tingga ng baril na naiwan sa victim, we can match it with the barrels of the firearms held by the police.
Yun nga, yun nga. Ah, Colonel, di ba pinabalistic test nyo na yung baril?
Sa crime lab po, crime lab na po, sir.
Okay, kaya para yung paraffin result, paraffin test result, plus yung ballistic, yung mga baril po nandiyan na, nakasecure na mga ginamit.
Yes, sir. Nasa crime lab po, sir, yan. Isapit na natin po.
Eh baka naman siya nagpalitan na ng baril dyan.
Hindi lang po siguro, sir.
Naku, merong hindi siguro. Delikado tayo, baka pinalitan na ng baril. Ibang baril ang sinurrender. Dapat, di ba, Attorney Garrett?
Definitely, Senator, no, kapag bumalik yung ballistics test and ang resulta is wala doon sa mga baril na hawak ng mga police, then something must have happened.
Exactly. Hindi sasabihin, di ba?
Kasi the suspect, paltik ang gamit.
Okay, Colonel, na-recover yung baril ng suspect?
Hindi po, sir. Yung mga basyo lang po, sir, na ano, na possible na sa kanya po yan.
Oh. Oh, di ba? So anyway, sige Colonel, mag-cooperate ka na lang. Kami po ay mag-iimbestiga din.
Opo, sir. Maraming salamat po, Sir Raffy. Opo, sa inyong tulong.
So, yung mga pulis ninyo, hindi ko tinatawag na kriminal, hindi, hindi ko tatawagin palang murderer. However, uh, may pagkukulang sila doon po sa tinatawag na rules of engagement. Sige sir, Colonel, makipag-ugnayan kami sa inyo at uh, huwag niyo na pong pagtakpan. Ano po, mag-cooperate na lang kay Colonel.
Opo, sir. Ma- Makaasa, makaasa kayo, Sir Raffy, at uh, hindi po tayo pagtatakpan ng ating mga kapulisan kung meron po silang mga hindi po uh, sinunod o ano pa man po yung, ano, yung may negligence po sila, ay talaga dapat harapin po nila yan.
Salamat po, Colonel Ruben Lacuesta, Chief of Police, Caloocan City. Sir, magandang hapon po, Sir Colonel.
Yes, sir. Ah, magandang hapon po, Sir ah, Raffy po.
Opo, Colonel. Attorney Garrett, sige, tutukan natin itong uh, kasong to.
Yes,
Thank you, Attorney Garrett. Thank you.
Yes po, sir. Thank you.
Ma'am, nasaan po ngayon si Mister?
Nasa pas, ano, anong lugar ha?
Nakaburol?
Nasa Malaya Funeral po sa may Pasay.
Malaya.
Sige po, tutulong po ako. Uh, on duty siya at that time?
On duty, sir.
Sige, obligahin ko po yung security agency na tumulong. Total on duty siya.
Ano po?
Buran all. Ako po magbibigay ng personal uh, financial assistance. Papupunta po ako ng tao ko doon sa Burol para mag-extend ng financial assistance. Pero doon po sa mga ibang gastusin, dapat tumulong din yung security agency. Okay, ma'am? Sige, maasahan niyo po. Salamat po sa pagpunta. So, Shari, i-supervise mo, bigay tayo uh, ng financial assistance.
Salamat, sir.
May anak po kayo?
Wala po.
Okay, sige. Financial assistance.
Bali, ano, sir, ka- kasi siya po yung asawa una, kasal sila.
Yung,
Tapos yung kapatid ko, matagal na sila din naghiwalay. May kanya-kanya na silang, ano, ah, buhay. Tapos yung sa pangalawa, may anak po siya isa.
Okay, sige po. Eh, si, bahala na po si Shari. And then kung ano pong uh, kailangan na tulong, tutulong kami.
Okay, maraming salamat.
Pero obligahin ko po na yung agency tumulong din.
Okay po, nakipag ano naman po sila, sir.
um,
Salamat po, ate.
Maraming maraming
Nay,
salamat, salamat,
salamat.
thank you.
sir.